Yan mga bro, so magandang umaga sa inyong lahat. Yan, meron tayo dito bisita. Yan, si bro. Anong pangalan pala bro?
Randy bro.
Yan. Shout out kay bro. Galing pa si bro ng Tondo, Manila. Manila, di ba? Ala, ilang oras ang biyahe bro? Alas 4 eh.
4:30.
4:30. So 5, 6, 7. Ano na ba? Ang oras na ba bro? 7. Alas 7? Ah, 7.
Kaya alas 7 ako dumating.
Mag alas 7. So nasa 4 na oras din ano? 5, 6, 7. Tayo 3 oras. Ayan. So ito, ang motor ni bro ay RS 125. So ang problema nito mga bro, na-overhaul na ito, nagpa-align lang ng sigunyal, so wala naman pinalitan. Tapos ang concern dito na bro, pagka tumatakbo, parang kumakadyot-kadyot daw yung motor. <laughs> Tapos yan, kasama natin si Tolit. So siya yung siya ang dadalhin nito mga bro. Nung binuksan namin, ito naging kaso dito mga bro, yung kanyang housing, malakas ng alog. Ayan o. Ayan, ayan o. Ang problema, yung up and down na alog, ayan mga bro, ang hindi normal dito sa housing. Kasi mag-iingay talaga yan. Tapos ito pang primary natin, ayan o. Pansinin niyo ito mga bro, ayan, dikit na dikit yan. Tapos pag iniikot natin, ayan o. Ay, ang laki ng uwang. So ngayon, ito kasi mga bro, pagka inap na ang centrifugal force, di ba umaangat yan? Di ba yung sinabi ko sa inyo na kahit magpalit kayo ng bagong clutch lining, tapos mahina pa rin ang hatak, ito na ang problema dyan. Kasi nga bago, naka-encounter ako, bago yung plate, bago yung lining, bakit ito mahina pa rin? So, ito, nung pag-check ko, wala niyo, ang lalim na mga bro. Kasi mayroon din lining yan. Naalala niyo yung panggilid, yung lining ng mga Mio, ganun din ang function nito mga bro. Ganun din ang function nito. So, yung sigunyal natin, nakakapit dito sa, ayan o, ayan o. Doon sa loob na lining, yun ang kinakapitan. Ngayon, pagka pinipihit yung silinyador, bubuka yon. Pagbuka noon, dito naman kakapit sa yung bell na to. Ayan, pagkapit ng bell, dito naman yung gear, ayun yung gear. Itatransfer na dito sa housing. Ayan, yung housing naman mga bro, itatransfer niya dun sa lining. Saka sa plate, dun naman nakatap yung ating output shaft. Ganun ang mangyayari dyan. Kaya, kahit bago ito mga bro lining, kapag ka ito sira na rin, walang problema. Ngayon, ang nangyayari ganito, kaya kumakadyot-kadyot si bro. Pag-angat nung lining na tatlo, kung nasaan yung pinakamalapit, dun ang unang kakapit. Di ba? Yung parting maluwag, malayo. So mahina, mahina talaga. Tapos isa pang possible nito mga bro, kasi dito mayroong one way clutch din na tinatawag sa loob nito. Meron yan spring na parang Bendix drive na tatlong bulitas. I-check din natin yung kasi malimit, yun ang salarin kung bakit ang motor gumaganong gano'n, no? Lalo na pagpaakyat bro, ano, pagpaakyat, tapos may karga ka. Ang malimit na issue nito sa Smash, yan, sa Raider J, sa Smash. Pero dito, meron din yan. So kalasin mo bro. Para makita natin mga bro, yung ano, yung ito rin, no, malala ang tama nito eh.
Tapos ito mga bro, iwasan nyo maglagay ng mga gasket na ganyan.
Grabe.
Alam nyo kung bakit?
Ang dami.
Delikado yan kasi dito dumadaan yung langis papunta dun sa sigunyal. Tama ba bro? Oo, tama tayo.
Hindi ko na eh.
<laughs> Ayun, dapat dito, gasket talagang ilagay nyo mga bro.
Inuubusan ng ano eh.
Ngayon, wag na wag kayo maglalagay dyan kasi nako, pag bumara yan, sigunyal na damay, ay nako. Ang sigunyal kasi mga bro, pag once na nasira, automatic, baba makina niyan. Hindi kagaya ng mga clutch side lang, pwede pa. Pwede pa natin, kaya kagaya niyan, nakakalas na hindi kinakalas ang pairings, nakakalas na hindi binababa ang makina. Pero pagka ganyan, problema. Ito naging kaso nito mga bro. Ito, kung lumuwag daw yung bolt dito na tatlo, kaya nalaglag ba bro?
Nabali yung isa. Isa, nabali.
Nabali yung isa. Buti hindi nadamay ito.
Tama.
Ah, bago na rin to.
Biyak yun.
Yak pa pala yan. Yung may kasil doon.
Buti nga may nabili na ako itong malapit.
Ah.
Nakailang tindahan ako bago ako nakita. Ito lang din sa Tondo.
Yan.
Tagal na
Tapos,
yung tunog niya hindi solid na
ah, garalgal.
parang may hindi solid na ugong talaga. Yung parang boom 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 boom. May ganun sa dulo niya habang humataw ka.
Mga bago. Yan, so tanggalin lang natin mga bro yung ano, ating castle nut. Siyempre gamit kayo ng castle wrench. Uy, maluwag.
Sobrang luwag naman pala na ito.
Yun, sa pa yun, maluwag pa. Maluwag ang mga castle.
Diyan kami nag-ano ng mekaniko. Hindi niya nakikita yun, kaya nabali eh.
Ah, oo.
Eh sabi niya sa akin, ano kasi, pinuwersa mo siguro to.
<laughs> Pero kakilala mo yung mekaniko bro.
Tapos iniisip ko, hindi siya ano, hindi ko siya personally kilala.
Ah, doon lang talaga.
Mabait naman din siya, siguro nagkaroon lang talaga siya ng ano.
Hindi, minsan nakakalimutan din talaga yan bro. Ako nga, marami na akong nakakalimutan yan.
Kasi ano eh, yung nut niya, umusod yung bolt eh. Yung ano, yung kanya mismong nut, umibabaw eh. Ibig sabihin maluwag.
Ganon no nangyari.
Pero pinaliwanag ko sa kanya, hindi ba ano, sabi niya, oo nga. Hindi ko nahigpitan yun.
Tama.
Pero wala namang problema sa akin kasi baka mali naman talaga tayo.
Tama. Inamin.
Yo. Alas na.
Tigas oh.
Tigas talaga yan. Kumapit na eh.
Ito pala eh.
Yawn! Yan mga bro. So nakalas na. Kaso, yan, paghiwalayin mo mga bro. Agoy.
Yan oh. Walang Diyo.
Grabe na.
Wala na ito. Lalim na. Yan. Ito mga bro, sinasabi ko sa inyo, lining. Yan, tatlo na yan. No. Kung anong function nung sa panggilid, ganito rin yun.
Ay, oh.
Ah, naka-rivets na. Eh, yan ang rivets na maganda. Naka-welding na. Hindi, papalitan natin to. Ewan ko lang kung mayroon pa dyan. Pero, malalaman. Ay, oh, bumaba. Naka. Ayan mga bro, nandito yung sinasabi ko sa inyo. Ayan, tatlong bulitas na yan, oh. Ayan, yan yung one way clutch starter kung tawagin, no. Ngayon, kapag ka malambot ang spring niyan, parang kumakayod-kayod yung motor. Pag umabante kayo, gumaganon-ganon siya. Lagi nyo i-check yan mga bro. I-check natin yan, i-check natin kung pwede pa yung spring. Kasi napakahirap bumili niyan mga bro. Kailangan pag bibili kayo niyan, isang buo. Pero ito, no choice, papalitan natin kasi nga, ayan oh, ang lalim na niyan. Ito, ganun din. Ito no. Lalim na rin oh. Check natin mga bro kung ano pang mga sira nito. Tapos, ayan, ito yung mga bushing, okay naman. Wala naman problema. Ayan, okay pa to. Ito yung prines. Ito yung pinapress. Press, press. Yan. Yan mga bro, siguro hanggang dito lang muna yung ating, yung bago ang ano. Yo, bago, di ba? Sunog na rin ang lining. Ayan. Natin, ito maganda pa yung liner mga bro. Problema lang talaga. Yun ang problema. Ayan, no.
Baliktad yung mga plate niya.
Baligtad pa mga plate. Problema. Ayan, alog nga. So hanap muna tayo mga bro ng mga pyesa, ano. So mamaya update ko kayo.
Baliktad ang plate.
Baliktad pa ang kabit. Yan, yun lang ang mga sikip nito. Tapos knuckle bearing, kakabit din tayo ng mini driving light ni bro.
Wala rin kasi ako video yan.
Kabit tayo ng mini driving light. Okay, so hanggang dito lang. Yan, so syempre salamat kay bro dahil dito pa dumayo sa ating kahit malayo. Hanap muna tayo mga pyesa.